Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong dapat gawin kapag magkasama kayo ng G F mo? Pakinggan nyo to mga kalalakihan. Ang una mga kasawi is mamasyal. Ayan, napaka-importante sa mag-G F na talagang nagkakaroon kayo ng bonding. Ipasyal mo ang G F mo sa mga lugar na hindi niya pa napupuntahan or sa mga lugar na gusto niyang puntahan or kaya naman sa mga paboritong place mo, i-introduce mo siya. Kasi napaka-importante yun na malaman niya kung ano yung mga place na gusto mo at place din niya para kayo ay nagkakaintindihan. Napaka-importante yun na magkakaroon kayo ng pamamasyal sa isa't isa mga kasawi. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa mga kasawi is kumain sa pinaka-romantic place na gusto nyo. For example mga kasawi, kung ang G F mo ay gusto sa ganitong restaurant, isipin mo na dapat gustuhin mo din. Hindi lang yan dahil sa hindi mo siya gusto or gusto niya lang. Isipin mo na mabuti na siyempre sa una pa lang kayo nagkikita. Siyempre, dun pa lang nga lang kayo magbabanding, mag-uusap kayo. Napaka-importante na dinidate natin yung mga jowa natin sa pinaka-romantic place kasi nagkakaroon ng solemn, nagkakaroon ng yung pag-uusap ng maayos, nagiging malalim ang pagkikilanlan nyo sa isa't isa, lalo kapag ka nasa stage pa kayo na hindi kayo palagi nagkakasama. Napaka-importante yun na nagkakaroon kayo ng ganitong romantic place sa isa't isa mga kasawi. Kasi nga, mas malalim yung pinag-uusapan ninyo, mas nakikilala nyo ang isa't isa at hindi lang yun. Mas maganda yun kasi nagkakaroon na kayo ng bond sa isa't isa na talagang pwede nyo nang ipagmalaki sa sarili ninyo, na pwede nyo ikwento kapag just in case na kayo ay mag-asawa na at pwede nyo ikwento ito sa magiging anak ninyo mga kasawi. Napaka-importante yan. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Pangatlo mga kasawi is gumawa ng bagay na memorable sa inyo. For example mga kasawi, so pumunta ka sa mga lugar na talagang gustong-gusto ng G F mo. Tapos kumuha ka ng singsing, ayan, bigyan mo siya. Or kaya naman kwintas, hikaw, yung mga bagay na gano'n. Or gumawa kayo ng mga bagay na for, mahilig siya sa volleyball, ayan. Doon kayo maglaro, i-chill mo siya, yung bang mga ganong moment mga kasawi. Kasi mas maganda yun, nakaka-relax yun. At higit sa lahat, nakakapaglaro pa kayong dalawa. Or kung hindi naman, hindi nyo magawa yan, pwede naman for example, halikan mo yung G F mo sa noo, halikan mo sa ilong yung G F mo or sa lips, yung talagang hindi niya makakalimutan kapag kayo ay magkasama mga kasawi. Yung pinaka-memorable sa buhay niya. Siyempre, kailangan bago kayong gumawa ng hakbang na ganito, kailangan Ay, ayan, magpaalam muna kayo sa G F mo na pwede bang gawin natin to? Pwede ba kitang halikan sa noo? Pwede ba kitang halikan sa ilong? Pwede ba kitang halikan sa lips? Or kung saan man yan nakasawi. Para naman hindi magulat ang G F mo na basta-basta ka lang sumusunggab dahil sa kagigilan mo sa kanya. Lagi niyo tatandaan na kailangan nagiging generous pa sa G F natin. Hindi porket G F niyo na sila ay pwede mo nang gawin ang gusto mo sa kanila. Kailangan nagiging legal yung ginagawa natin sa kanila. Magpaalam kayo ng maayos. So, kung go si girl, why not go? Kung gusto niya magbingbang, why not go? Kung talagang gusto niya, wala namang problema dun. As long as mas gusto at gusto ninyo yung ginagawa ninyo, mga kasawi. Yan po yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan na kailangan gumawa kayo ng sobrang hindi nakakalimutan ng G F ninyo, ng boyfriend ninyo. Kasi napaka-importante ito kapag ka kayo ay magkakasama, yung hindi ba makakalimutan, yung kinikilig ka pa rin kapag tuwing iniisip mo na yung kayo ay nagkasama, ganito yung ginawa niya sa'yo, ganito yung ginawa ninyong dalawa. Napaka-importante yun para may happiness moment kayo na binabalikan, mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Pwede na rin po kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.